Siya. So yung susuka.
Lah!
Muntik. Eh,
Ngano na, bro?
ano na?
Wala, nag-blur jud ka, bro. Paling kura, paling kura. Wala, naghilak si Raiko.
Brad, ayun, hilak ko. Brad, nasa ka, Brad?
Brad.
Brad!
Kira ka, Brad?
Yo, what's up mga kaibigan, no? Yun. Isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat, no?
Bayan niyo kami tol para masaksihan niyo tol.
Yun. Ito na yung hinihintay nyo na update kay Enoch, mga kaibigan, no?
Paggagamot natin kay Enoch.
At yun, papasukahin natin siya ng ano, bertod, mga kaibigan.
So siyempre, nandito din si Raiko mga tol. Para makita din niya tol kung paano namin gamutin.
Para makita nyo ba kung paano gamutin si Enoch, mga kaibigan.
At yun mga tol, sana Panginoon handa.
At siyempre, nandito din si Raiko, no? Para masaksihan niya kung paano din paggamot namin sa kanyang kuya, mga kaibigan.
Siyempre mga tol,
Yun, pasensya na po mga kaibigan, no?
siyempre mga tol,
Ngayon na po kami nakapag-update, no?
wala nang nagambala pa sa
Sobrang sama ng pakiramdam ko ngayon, mga kaibigan.
Mystery
Grabe. Yan, at siyempre kasama pa rin natin yung team natin, ayan. Love Skin. At yun, bro Dansky. Dansky TV, yan. Yan, Enoch at saka si ano. Okay, yan. Yan.
Siyempre kay
Hi, Raiko. <laughs>
Mami Bohemia.
Raiko. Ayo, hilak Raiko. Na, nakagadi sa tapas si ibo nga kuya. Hilak si Raiko, bay.
Umiyak ka, bro?
Bro, nahilak si Raiko, bro.
Bro na tuloy.
Ila ka ko?
Yes, bro. Asa man, bro?
Umiyak ka, Raiko?
Bro, gitawag ako, bro, oh. Ara sa kon.
Ano?
Umiyak, bro.
Umiyak siya.
<laughs> Oh, bro, umiyak, bro.
Si Raiko.
<laughs>
Yan. Siyempre si Enoch.
Sobrang tuwa siguro na ni Raiko ba?
Matangkad pala si Enoch mga tol, no?
Ayun.
Oh, matangkad jud.
Tangkad.
Brad, Enoch, okay ra ka?
Brad, Kira Brad niyak bay.
Brad. Brad, ako pasalamat sa inyo, Brad.
Bro.
Na Brad?
Ako ay pasalamat sa inyo, ha. Kay inyo kong gibuo. Kung wala mo, hindi ko mabuo, di ko gamitin ako ni nga mananggal. Ako di ko pasalamat sir, di ko mandog pasalamat sa inyo, Brad.
May problema Brad sa mga Brad.
Ako ay pasalamat, Brad, kay kita na ko ang igsuon.
Grabing ulan, mga kaibigan.
Ulan mo, malakas na yung ulan mo.
Malakas ng ulan, mga kaibigan.
Malakas yung ulan. Masaya ka Raiko na magsama kayo ng kapatid mo?
Yeah. Kita ko sa inyo, Brad, sa araw pagsuka, Brad.
Naghilak na ganun na, bro, no?
Suka ra ko mo, Brad.
So Brad,
Kita na ko sa inyo sa araw pagsuka.
dili na ka na mo tambalan pa?
Dili, Brad.
So mga tol,
Mga tol.
Kusa niyang iluluwa yung mga
kusa lang pala niya iluluwa mga tol.
Pusa niya niluluwa mga tol.
kaibigan.
Hindi na raw namin kailangan pa
Grabe.
Sira na
gamutin si Enok
Hindi na natin kailangan pang ano, no?
bahala mga tol.
kasi
Susuka na yung ano.
Hindi natin kailangan ng ano, no?
kusa pa raw magsusuka mga tol.
Bertod. Siya na bahala mag ano,
So
Ito
magsuka.
Pusa talaga.
masasaksihan natin talaga bro na siya mismo ang magsuka sa
Masaksihan natin yung
nasaksihan natin yung
kanyang bertod bro.
pagsuka ng ano niya.
paano
First
Bertod.
natin gawa
time to.
First time to, the first time.
magsuka.
First time to.
Grabe.
Siyempre mga tol,
Nablisin pang ulan ngayon bro.
Oo nga.
si Rico mga tol.
Grabe.
Gising ko yung ulan.
Rico, dili sa ka. Dapin sa ka, Rico.
Daplin sa Rico.
Dapin sa karay ko.
Dito ka, dito ka.
Dire, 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 dire.
Dito lang sa ka.
Dire sa butang.
Dito ka, dito ka.
Ano ko, dala ka, dala ka.
Da, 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 sa ka.
Diya, diya ka, diya ka.
Dala.
Oo.
So mga tol, hindi na raw namin kailangan gamutin pa siya.
Hilak si Rico mga tol. Umiyak siya.
So yung susuka.
First time to nangyari bro. Ano?
Lah!
Uy, litik.
Hindi, kulur ka.
Eh.
Ano na bro?
Saan na?
Lah, nag-blur jud kamera ko da.
Ano, kulot mo? Saan may kulot?
Hala! Ini kulur oy. Ini kulur na.
Lain lagi kulo.
Kuda bro, kuda bro. Pabanguna bro.
Ang iyang atiil, ang iyang atiil oh.
Palingkuran tarong bro.
No?
Lipan na bro.
Nok.
Nok.
Lipan ba?
No?
Nok. Nok.
Nok.
Nok. Nok.
Nok.
Tara bro. Dumay lagi bro. Na.
La.
Ini kulur na eh.
Ay, maliit, maliit. Maliit.
Pakaliit.
Sino ito? Maliit yung mga betul.
Uy, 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 uy,
Eh, Brad.
Brad.
Brad. Ya, kuya. Eh, Brad.
No! Uy!
Iya, ano ba? Ay, ay, ay,
Amang ka, Brad. Palingkura, palingkura.
ah. Ah. Oh.
Wala, naghilak si Raiko.
Ah.
Brad, ay, hilak na ito. Brad, nasa ka, Brad?
Brad.
Brad!
Kira ka Brad. Oh. Sa bebe. Brad.
Brad!
Dahil kulor sa ulo ko. Brad.
Brad! Ang bertod, this is yung bertod.
Brad. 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 Ito na. Brad. Ano ito? Ano ito, Brad? Bato.
La.
Sabi natin to. Oh.
Bisaga na, bro.
Basaga na dito, basaga na.
Sige, bro.
Bro, bro, bro. Bro, bro.
Bibi, yan bato.
Bro.
Bibi.
Anak, anak.
Tahan na dito, bro. Sumikit yung ulo niya, sumikit.
Dito, dito dapat bro.
Ito.
Asa na to, bro?
Wala.
Ito nga bro. Ito nga bro. Ito nga bro, basagin mo bro. Yan.
Anak, anak, anak.
Ako ba, ako ba.
Asan to, asan to?
Ganyan no.
Tara.
Ganyan.
Sige, sige.
Ganyan.
Tara.
Ba, tunga lagi.
Tunga lagi, bro.
Tunga oy.
Sige.
Brad, okay na ka, Brad? Yan.
Yan.
Anong dugo oh?
Tunga ay.
Anong dugo?
Ito siguro sila pusa siguro.
Ano, green yung siguro bro. Dito siguro pusa.
Mura magkuhan ba? Kuhan sa apdo.
Sa abdo siya ba?
No?
Kay color green bay.
Murag apdo, no?
Abdo la.
Boss. Ano to? Uy, ano to? Pusta ka? Ako no. Pusa Ha?
Ito ang ulo, Brad.
Ano sa Ay,
Ito ang ulo. Kakaiba pa yung dugo mga tol.
pagilak.
Rico, huwag kang umiyak, Rico. Rico, okay lang kuya mo, Rico.
Okay na yan, okay na yan.
Niluwa na niya yung bertod. Itim na bertod.
Sakit ba yung ulo niya ito?
Diba yung ulo ba?
Grabe.
Ano yung ulo niya?
May green man.
Ay, pagilak, Rico. Ay, pagilak. Okay ra ako yan, oh. Uy.
Green yung dugo.
Ay, pagilak ba?
Ano green yung no?
Yung mga kaibigan, nasaksihan niyo, no? Yung pagluwa niya ng bertod, lab, no?
Green, green.
Green, green yung dugo nila, no?
Green yung Parang sa apdo, bro.
Berde pa yung sumuka mga boss sa dito
Sa apdo.
Parang sa apdo. Sinundan Buti na lang
Sa
Grabe.
pinigilan.
parang liso lang ano.
At first time din itong nangyari mga boss na kusang loob na isinuko
Parang liso lang hindi makita yung ano, yung
Yung loob.
yung itim na bertod, hindi na kailangan na gamitin pa basuka.
buntot na sinuka niya. Pero berde yung lumabas na dugo mga boss.
Kusang loob ni sinuka talaga ni Enoch.
Kusang loob talaga sinuka.
Ano pala,
At yung pinagkatakaran niya kulay berde pa.
Berde, berde yung ano, dugo. Parang apdo talaga yung bro, no?
At isa pa bro, maliit ang bertod bro.
Pusa sinuka.
Maliit.
Maliit nga yung bertod.
Pinilit niya sinuka kanina, bro.
Ha?
Pinilit siya. Hindi mo nakita. Ano siya?
Pinilit niya eh, parang hinugot talaga niya sa ilalim ba?
Pinilit niya, bro, eh.
Parang hinugot.
Parang hinugot niya sa ilalim.
Hinugot niya ba?
Brad, okay na ka Brad?
Kusog jud ang ulan, bro.
Brad? Ayos ka lang? Okay na ka?
Ano mga kaibigan?
Wala pa na sinuka sinuka.
Grabe.
Brad, okay na ka Brad?
Pero nag-isa na rin
Ay, nasalita bro. Brad, Brad, Enoch, okay ka lang Brad? Ay, walang salita na. Itim daw siya mga bro.
Rico. Rico, huwag ka na malungkot.
Malungkot si Raiko ba?
Bakit ka malungkot, Rico?
Saan ba yung pupunta si Enoch kanina bro?
Action sa kwan eh.
Lalabas?
Lumabas sa action sa lakaw eh.
Ubot pa adto siya dito, oh. Aksyon sa lakaw dito.
Bakit ka lumalabas, Brad?
Napakalakas ng ulan no. Lalabas ka. Buti no, pinigilan ni Raiko ba?
Lakas talaga ng ulan.
Parang may nakaitim dun, bro.
Gani.
Ha?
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 Pero dito. Grabe.
Dito?
Dito.
Lah. Bro?
Parang may nag-aabang oh.
Parang may nag-aabang dun, bro.
Ano siguro dito, bro?
Ano? Kasi nawala siguro siya sa pagsumasukka niya ba? Nawala siya sa...
Wala yung ano niya, sarili.
Nawala sa sarili, no?
Siguro na sa bro.
Ha?
Kailangan siguro
Tang
Gagi.
Lain mo sa suka, bro. Green man, bro.
Green man.
Kusa kasi niya ano, sinuka.
Kasalanan mo yun ang masuka. Loob.
Napaganon siya kanina.
Parang humugot sa ilalim talaga ba?
Galing talaga dito, parang pininit niya yung suka ba.
Humubot. Humubot ko yun ito.
Yan mga kaibigan, no?
Kulay ng ano, kulay.
Grabe. Saksihan niyo yun yung pagsuka ni Enok ng bertod mga kaibigan, no?
Hindi pa talaga sinuka. Ito mga tol na
Yun mga kaibigan.
Tanggal ko yung
At bago tayo magtapos sa live sa video natin mga kaibigan ay isang mega love, mega love shout out kay Madam Guapa, kay Pinero Ampunin, ayun,
hindi na kailangan magpagamitin pa siya. Dahil sinuka na talaga.
Lakas ng ano.
Nita Navarro,
Ay, gilak Rico.
Ate Nadine, Ate Rhea, Venus Rose,
Ay, gilak.
Mga tol.
Ate Rolin Rado,
Sige na, kuya.
Gising ko yan.
Ate Ninya Artencio, Mami Karen, Mama Shirley, no?
Pag ulan.
Mama Angelita, ayun, Ate Diana Cole,
Talaga.
Dulos Francisco, Jonathan Butlay, RJ Abasola, Mami RJ, no?
So, siguro bro, tapos na to sila.
Ayun, Ate Janice Calasan,
Si ano naman yung ano ngayon natin bro.
Ate Hannah Francisco, ayun.
Hindi. Hindi ba?
Oh, kumikit na. Hanapin natin.
Ate Takahashi Ano, Tidong Channel, ayun.
Ah.
Jirhana Parete, no? Ando na Parete. Ayun, syempre may love shoutout din po sa kanila ni
Yan. Ito May naalala ka pa, no?
Corazon Padrogani at Christopher Tamayo.
Ay ba kaninumduman? Ha?
Ayun, maraming salamat po sa inyo, no? Lah. Ah, grabe ha, naka-blurred ako ang kamera, oh.
Cuman no, istorya no.
Si Rio, ayun, no? I love shoutout sa si Rio.
Istorya no. Istorya o sa'yo no, ano mo.
Brad.
Faith Flor,
Pero yung sa gibati pa nimo kay nadali ka na sa amo ba?
Marinita Clasin, Ate Isel Ortega and Ate Carla Ortega, no?
Brad.
No.
Ate Lotlot Ortega, Regina, Ate May, ayun.
So, istorya no, istorya.
Sakit ang ulo niya, oh.
Ate Emeline Quijano,
Yung ulo? Yung ulo talaga yung ano niya bro.
Reinhardt Chairman Kulonggo, Basili Pinalero, ayun.
Ulo talaga, oh.
Kailangan to. Ano bro, bulungan ng lasing bro.
Bulong.
Bulungan, bulungin bro.
Okay lang sa mga brad nga, bulungan di ka brad. Ano bro?
Sige, bulungin na, bulungin. Ayun, mga kaibigan.
Eh, meron naman Brad, tudloan ta mo Brad, kung asa si Mitchi, Brad.
Ha?
Tudloan ta mo kung asa si Mitchi.
Para nahimasmasan siya, lab.
Tulungan lang. Brad, okay na ka, Brad?
Ano kay Brad?
May sinabi sa bro.
Mitchi daw.
Tulungan daw niya ta nga.
Michi daw. Tulungan daw tayo na makuha daw.
Turo daw si Mitchi.
Tulungan mo kami, Brad, na hanapin si Mitchi, Brad.
Oo, Brad. Ito sa area, Brad.
Area. May alam kung ibang area, Brad? Na pinagdala Mitchi, Brad.
Kunara dito, Brad. Kung asa ko niya nakitaan. Na dito rapit si Mitchi.
Ang ginanamin niya siguro ang iyang tiil ni.
Ang kailan no? Asa nakita? Ang TL?
Asa nakita imong tiil?
Oo, Brad.
Ate lagi?
Na dito si Mitchi. Sa area.
Anaa lang gali dito ba, yawar?
Sa kuwan lang sa bangag bro, portal bro.
Naaportal dito siguro bro ba? Yun mga kaibigan, sinabi ni Enoch na nandoon lang daw si Mitchi kung saan namin nakita yung
Nakita namin yung
Makikita na natin si Mitchi mga tol.
paa niya. Grabe.
Nandun lang sa area si Mitchi.
So mga tol, makikita na natin si Mitchi kasi bigla na nawala.
Yung lower body niya, yung nakita namin.
Si Enoch nagpatuloy sa atin na makita si Mitchi.
Nandun lang daw.
Nandoon lang daw yung paa ni Mitchi. Ang paa ni Mitchi, si Mitchi.
O, doon sa nakita natin yung paa niya.
Nakita yung paa ni, ano, ni Enoch. Next mission na naman eh.
Kailangan talaga natin yung ano.
Kila.
Malaki pa ba yung area na yun, Brad?
Oo, Brad.
Ako dito doon. Malaki pa ba talaga yung area ba ito?
Asa ka na napita? Sulod na bro.
Dako dito bay.
Uban lang naman eh.
Dapat mag ano dito, mag-amping dito, mag-adto dito.
Naman siguro na portal bro.
Ubanan ta mo, Brad.
Ay uban man diay si ano
Banan minimo asa napita?
Oo, Brad.
Enoch. Kay siya man nakatuod bro.
Sige.
Okay, siya ba
Sige sige.
Ugma, sa manugma.
nag-punta
Ugma ugma.
Ugma na.
Ugma.
Oo, Brad.
Ugma na yun, Brad.
Ugma na yun.
Oo, Brad.
Bukas ka agad.
Bukas ka agad.
Bukas, bukas
Bukas.
Bukas, bukas.
ka agad bro, magbakay tayo bro, maglakbay tayo bukas.
Lakbay tayo bukas. Kasi malayo-layo yung area yun eh.
Kaya,
Dapat ipaghanda nyo na bro ang inyong mga service bro.
sige.
Ito ang service.
Hindi biro na yung mga kalaban natin bro. Mga malalakas na siguro bro.
Hindi dapat magkumpiyansa.
Ang importante, tagumpay na nga naluwa ni Enoch ang iyang bertod bro.
Daming sugat ni Enoch, no?
Pero masasabi ko kay Enoch, pag sasabi kami ng atras na atras kagad.
Pag wag, oh.
Wala na akong paiwan. Wala na akong paiwan.
Paiwan.
Di lang mapaiwan.
Pag sabi atras, atras tayo.
Sabi ni bro, Brad.
Atras na agad.
Labas ka agad, Brad. Para hindi ka
Kung sino man yung matutumba,
Pag maingon kami gani Brad nga, Brad, atras na Brad.
hindi matulad ng nangyari ng nakaraan.
Ayaw na pabilin Brad, atras na yan.
Kana.
Mga tol.
Sige.
Yung mga malalakas yung mga kalaban natin, Brad.
Basta ugma, ugma.
Pupuntahan naman namin si Mitzi mga tol.
Yun mga kaibigan, pupuntahan namin yung sinasabi ni Enoch mga kaibigan.
Yung sabi ni Enoch na kung nasa namin nakita yung lower body niya,
No?
Ano Raiko?
doon daw nakatago si Mitzi.
Raiko!
Ito, kanang umiyak eh.
Wala, umiyak.
Abangan nyo na po yung karugtong na video na to.
Ano tol? Yung kuya mo, nakabalik na.
Ina-upload po ng mga team ko.
Nakakatuwa na pinag-usapan
Yun.
Abangan yung bawat anggulo mga kaibigan.
Mga tol,
No?
nandun daw si Mitchie mga
humihingi kami ng suporta sa inyo, ng bawat isa.
Kaya pinag-usapan namin na dagat.
At suportahan nyo lahat ng
Bawat isa
Kaya punta kami doon
buong team Katakot mga kaibigan.
channel namin kailangan namin ng suporta para
Fall down.
para mahanap namin si
magpatuloy kami sa aming
Fall down yung no?
Mitchie doon mga yun ang misyon natin mga boss.
likhain misyon mga tol.
Sana
Sige.
So,
mahanap
Sige tol.
kanina pa umiiyak
Patuloy tayo mga kaibigan.
Abangan nyo.
si Raiko mga tol.
Bukas, bukas bro.
So, bukas, bukas.
Lalaki tayo.
Bukas, anong oras bro?
Kaya tayo nga, bukas.
Ayo, umaga.
Maaga kaya, maaga.
Umaga siguro.
Umaga ta bro?
Maganda umaga bro, yung maliwanag pa.
Magdala lang tayo ng ano, baon.
Baon?
Para makita natin yung sino
Oo.
Baon na ta?
yung nagtatago sa gilid-gilid ba.
Sige.
Kasi paggabi bro, mahirap
Hirap paggabi.
Delikado kay gabi.
paggabi.
Mahirap.
Importante dapat
So, dala pa lang tayo ng flashlight.
Pero dala tayo ng flashlight bro.
ano na to, sugdan na to ano,
Oh,
Kasi yung battery ko,
sa'yo.
Bigsa lang ta.
ano lang, hiniram ko lang yung kay Jipos. Battery ko. Nasira eh kasi yung battery ko.
dala pa lang tayo ng flashlight kasi baka hindi natin alam ba, abutin tayo ng gabi doon.
Kailangan talaga ng extra tayong battery.
Baka abutan tayo ng gabi. Kailangan ipagkuhan tayo na.
So, yung mga
So, sige lang.
Yun mga
protection natin, lagyan ko na.
Bukas mga tol, pupuntahan namin kung saan
kaibigan. Bukas puntahan
Laban ng
nakita yung
namin ng umaga
Bagay tayo
lower body ni Enoch.
doon mga kaibigan. Dalhin
Yun tol, abangan nyo
Yun yung
namin si
tol oh.
sabi ni Enoch, kung nasa
Sabi ni
Enoch mga kaibigan.
daw namin
Enoch,
Yun, suportahan nyo
nakita yung lower body niya,
ni Brad Enoch,
lahat ng team natin mga kaibigan.
doon daw nakatago si Mitzi.
No?
si Mitzi daw.
Buong team Katakot mga kaibigan at si Michi doon lang
So, si Mitzi na naman yung next target namin mga tol, matalunan namin.
Mga tol, yung
daw sa area.
Sige lang mga tol, abangan nyo
Sabay daw si Enoch sa pag ano, no?
si Jimmy.
Tagumpay tayo ngayon mga kaibigan.
lang po yung video natin.
God bless.